Magandang magandang araw mga kapatid at mga kababayan at welcome back na muli sa ating panibagong vlog. At nandito nga pala tayo sa bridge ng Central at katatapos lang po natin mag-jogging. Kung mapapansin po natin sa ating likuran at makikita po natin ang Templo Central. Ang Templo Central ay isang sambahan ng mga Iglesia ni Cristo. Dito lang yan sa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Kung mapapansin po natin yung mahabang train, yan po yung M R T seven under ng San Miguel Corporation. Isa po yan sa mga proyekto ng dating Pangulong Ferdinand Marcos at pinagpatuloy ang proyekto ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa panahon ng pandemic. Alam niyo ba mula nung pinatayo ang Iglesia ni Cristo noong nineteen eighty-four ay wala pang gaanong mga building sa paligid nito? Ang Iglesia ni Cristo lamang ang nakatayong building na gusaling sambahan dito sa U P Diliman. Mula nung nagkaroon ng Templo Central at New Era University ay unti-unti nang dumarami ang mga naglalaki ang mga building sa kapaligiran. At alam niyo ba na dito pala nag-aral ang lahat ng mga ministro? Kagandahan lang dito, meron na palang bubong ang tulay na to. Kung sakaling umulan, di ka na mababasa dito. Pwede ka magsilong sa tulay na to. At dito sa tulay, makikita mo na ang Templo Central. Alam nyo ba, sino ba namang hindi nangangarap na gustong sumamba at makapasok sa Templo Central? Alam nyo ba yung iba na gustong sumamba sa Templo Central, dito pa lang sa tulay nagsiselfie na sila para makita lang yung Templo Central. Dahil pagdating doon sa loob ng Templo Central ay bawal na po yung gadget o cellphone. Ay iniiwan lang nila ito sa gwardiya. Alam nyo ba na hindi pa ako iglesia noon? Nadadaanan ko lang itong Iglesia ni Cristo. Namangha ako, napaisip ako, sabi ko ang laki ng templo nila pero parang walang tao, parang walang nagsisimba. Ang hindi ko alam, Huwebes at Linggo pala ang pagsamba nila. Shoutout nga pala sa lahat ng mga kapatid sa buong mundo. Thank you for watching. Bye-bye.